Medyo bagalan mo pa ng konti kung yung saktong buong araw mong gagawin yan.
<laughs> Hindi na, kuya.
Na. Ha? Ha?
Hindi marami kanina, no?
Ay, gusto ko sa'yo eh. So, dalawang ganito na lang, di ba? Okay na yan. Tapos bumili tayo ng ito, dalawang ganito. May stool na rin. Ayan yung stool. So, sa mga kumakanta, ayan, may mic na rin po tayo. Dalawang piraso din yan. JBL din yan. Meron yan. Ayan mga ka-farmer na maniglo laking speaker, ha, naking Kapampangan. Sa Bicol, nali-nali. Tapos, walang trabaho mga ka-farmer, ayan. Ang hirap mag-isip. Buti na lang meron tayong business kagaya ng chili paste. Ayan si Kongkong babalat ng ayan, bukas pala, ay sa ano na pala, sa pasensya nyo na po muna naman. Marami na naman po tayong langaw mga ka-farmer kasi ayan, busy na naman po si future governor. Naiintindihan naman natin. Actually hindi naman po dapat talaga yan dito. Kaya lang, yun nga, naririnig ko, sabi nila, hindi daw sila makapasok sa mga barangay. So parang ito na lang yung ginamit nila na lahat ng barangay dito sa Arayat, dito siya namimigay ng mga relief goods niya, no? Like manok and bigas. So nataon naman katabi natin. So syempre pag nagdala po yan ng mga dalawang truck na manok, may kasama pong langaw. Pero sana eh pagdating po ng Sabado at Linggo eh bawas na. Hindi natin alam kung hanggang kailan sila dyan. So ayun. Ano po sila ng ano. Ayan, ito gagawa tayo ng chili paste na naman tayo. Magkakaroon na po ng tawag dito, extra hot at yung mild. So dalawa po yan. Medyo hindi na natin inistorbo si Jimmy kasi di natin alam kung buhay pa yung sili niya doon sa bundok. Dahil uminit po ng ilang buwan din, ano. So malay natin baka wala na din naman po kaya. So ayun, tayo po ay bumili na lang. Medyo tumaas ang costing pero kaya naman bawiin. Tapos canola oil na po ang gagamitin natin dahil mas maganda na rin po yung ano. Inisip ko nga kung si Rodel puntahan na natin eh. Nakikiusap kasi si Rodel na magpa-vlog po doon sa UP, PVC ano niya. Alam niyo naman kumpare natin. Tapos si Leo naman UPVC Windows and Doors naman. So hindi naman magkalaban. Eh pares natin kaibigan yan. Kaya ayun. Si ano naman eh, si Rodel naman eh. Uy, wag yan, manok yan. Pabihira ka. <laughs> <laughs> Ayan na, nasa lamesa na yung canola.
Buti maanghang. Anghang.
So, canola oil po ang ano natin.
Oo, anghang to. Huwag kang hawak na.
Medyo bagalan mo pa ng konti kung yung saktong buong araw mong gagawin yan.
<laughs> Hindi na kuya.
Na. Ha? Ha?
Hindi marami kanina, no? Hinabad.
Ay, gusto ko sa'yo eh. <laughs> Ay, kayang gagawin natin yan.
2 linggo. Pwede na yung palay mo, kuya.
Ha?
2 linggo.
Anong 2 linggo? 2 linggo pa? Hindi siguro. 30 days lang ang palay. Once na lumabas, 30 days. O siguro naman 3 weeks nang nakalabas yung palay natin. O isang linggo na lang, hinog na yun.
Oo. Ano na?
May dilaw na ba yung kalahati nung uhay?
Meron na. Meron na kuya.
O di isang linggo na lang yun. O mga sabihin mo ng 9 days. O kaya yun. Anong araw ngayon? Miyerkules. O paanin natin ng mga Huwebes next week. Biyernes. Maganda Huwebes siguro. Maganda na daw panahon next week eh. O ayun ang ano natin. Tapos ayan yung ating preparation po, yung live music. Bumili po kami yung low end lang na ano, pero JBL. Kasi marami po palang JBL yan mga farmer, ayan. May JBL na party box. Kasi talagang yun ang magandang speaker ano. So JBL party box. Kaawitan sila. Yung JBL party box po ay may 3, may 710, napakalakas na nun, 320, merong 120. Yung 120, kasi sabi no namin, si Bebe kasi malikot talaga. Sabi niya, bakit tayo bibili ng isang malakas, dalawang 120 na lang na magkaibang pwesto. Sabi ko, ang galing mo Bebe, ah, tama nga naman ano. So isa sa playground, isa doon sa may kainan, sa may musician talaga, mga singer natin. Eh, ang problema, nung yung binila namin, napaka-honest naman ng mag-asawa. Sir, kasi ang problema natin dyan, sabi niya, according to the reviews ano, sa mga group, ang complaint nung mga nagdadalawang speakers, eh, kung yung mic daw, pag kumanta sila, isa lang na speaker ang lumalabas yung boses. Kung saan nakakonect yung, ganun baka ako, patay tayo ah. So hinold muna namin yung isa, isa lang muna dinala namin. Buti na lang si Brother Jim, yung nagdala sa atin ng artificial Bermuda. Eh, ano po yun, talagang he loves music. Ibig sabihin, talagang kanyang trabaho, talagang buhay, <laughs> ika nga eh. Yung sound technician po siya. So ayun, tinanong ko, sabi niya, hindi brother, ano lang yan.
Kuha lang tayo ng Bluetooth mixer, small mixer, sabi niya. Pwede na yan. So, baka Sunday, God willing, eh, pumasyal po siya, ayusin niya daw. So, bibili na namin yung isa kasi isa na lang yon. Ang mahal po sa mall, ang natipid namin is almost 6 to 5,000 each eh, parang ganon. So, ayun po ang ano namin, kaya sabi ko kay Bebe, ayun na, tapos i-meet up namin si Brad, yung tauhan ni Brother Jay, may bigay din sa akin kalapate. Medyo busy tayo ngayon. Aking nasa, kaya medyo ano yung bugbog po yung katawan. <laughs> Hirap din ah. Yung nag-drive ka ng drive, di ba? So, ayun. So, eto, ayan po mga ka-farmer, election na talaga. Ayan na. Election na yan. Kapitbahay natin si Engineer Bailon. Sana, Engineer, pag nanalo ka, wag mo nang buksan yung ano mo ha. <laughs> Kawawa naman po kami sa langaw. Eh, maintindihan niya naman yan. Talagang hindi applicable yung poultry dito. So, sana, eh, kasi nakasara na po yan eh. Siyempre, nasa kapangyarihan na siya. So, sana naman po ay wag naman kasi marami pong maapektuhan na kabuhayan, lalong-lalo na po kami. Kasi pagka nag-ano po yan, magsasara kami. Hindi namin kaya yung langaw. Ang daming langaw talaga, sobra. So, ayun. Hindi namin kaya. Kaya, ano na lang, tawag dito. Sana wag niyo na lang <laughs> po buksan. So, ayun. Kikiusap tayo syempre. Malay mo nanonood si, ano. So, alam niyo naman ang ibig sabihin nun, di ba? So, na good luck po. Salitang good luck, alam niyo na ibig sabihin nun. <laughs> Oh, ayan, at good luck, good luck, good luck po. Ganon din po kay Among Ed. So, ayan. Alam niyo na ibig sabihin. So, ayun po, tayo naman ay mga project. Ayan po, oh. Si Junjun, ginagawa yung ano natin. Tapos yung dalawang pusa na iligaw na pala nila. Very good. So, sana naman ay hindi na makabalik. At nasa kote nila. Nandun sa ilalim ng kama ni Rowan yung isa. Tapos yung isa naman, eh, dito ata na sa kote naman dito. Kabila. Oh, magaling si Junjun eh. Kaya ayun, sana naman eh mabawas-bawasan na. Grabe kasi talaga yung naperwisyo. Kahapon, dali na naman kami. Yung itim ko na ibon, eh dalawa nga yun, nawala na isa. Yung isa naman, eh magaling pa naman. Titingnan ko sa liparan, eh mukhang maganda. So ayun, 9:30. Yan na, kakauwi lang po namin mga farmer at meron tayong So, ayan pala yung table. Nanay Christy, ito po ba yung gusto ninyo? Ganito? Ito bago na ba ito, Papa Yam?
Oh, yung panghuling ginawa ni
Ah, ito na yung isa po, nandun na sa taas.
Ha? Hindi, bali dalawa lang yung nandun, pangatlo yan.
Ah, hindi pa yung nandun, wala pa, no?
Oh, dalawang set pa yung nandun.
<laughs> Ayan, busy busy.
Labahan ko lang po.
Ha?
Labahan nila.
Ano baka maganda na ang panahon eh. Aanuhin mo na naman yung sisirain mo na naman. Tatawagin mo na naman yung amihan. Ayan, galing na po kami kay Brother Rodel, aking kumpare. At napakarami po palang design ng ano, mga farmer ha, ng PVC ceiling panels, etc. So, mas mura, mas maraming design, napakaganda, panoorin nyo. Siya po ang nagpaliwanag lahat. At ngayon po may presyo na. Nakakatuwa ano. So nagbigay na siya ng mga prices. May bracket siya kunyari. Pag mas marami kasi talaga, mas nagmumura po yung mga item. So ayun. Tapos ayan, busy busy sila sa pagluluto po ng chili paste dahil ayan, umarangkada na ulit tayo sa Shopee. Maraming salamat, Shopee. Sana wag naman, wag nang ulitin yun. Ah, ang hirap eh. <laughs> Tapos ayan na yung stool pala. Eto na, ayan na yung mga stool natin. Dalawa na po yung speaker natin na ininvest. Ayan. Ah, napakaganda ng tunog. So ito na yung stool para sa ating mga singers. Ayan. Oh. Maganda ba? Hindi naman nakaka ano. Oh, pwede. Tapos yung mic. Yung mic na ano, bebe. So ayan oh, tingnan nyo. Ah, dalawa na po 'yan. Ang plano po namin, kagaya na nga ng sabi ko kanina. <clears throat> Ibon ng Rambo ah. Tikas ah. Isa doon sa may kinakantahan nila at itong isa doon po sa playground. Naka-bluetooth naman yan. So yung surround niyan, kahit malawak po yung lugar, talagang magkakarinigan. So hopefully maging malaking tulong po nito. At the same time po ay kumbaga ay mas maging maganda yung experience, ano, maging positive yung epekto po nitong ano, syempre gumastos tayo. <laughs> Sabi nga ni Kuya, ang ganda niyan. <laughs> Ba't hindi pa 7? Ano, sabi Kuya, masyadong mahal. Ang laki po ng diferensya. Ito po ay 18,000.
At yung sumunod, yung 320, nasa 29,000 na. So sabi ni Bebe, instead of isang 320, mag 120 ka na lang na. Pero ang lakas na po niya. So dalawang ganito na lang, di ba? So, okay na yan. Tapos bumili tayo ng ito, dalawang ganito. May stool na rin. Ayan yung stool. So sa mga kumakanta, ayan, may mic na rin po tayo. Dalawang piraso din yan. JBL din yan. Ayan ang baboy mga ka-farmer. Sige. Pang-chop na to. May manok dito. Ah, nakadilhensya ng manok ang mga tropa. Palit langaw daw. <laughs> Eh, okay lang yan. So, ay maglalagay na lang ako ng lason. Ilang araw pa naman. Baka makakatulong din naman. <clears throat> Silipin natin yung ating mga project. Sana wala naman pong nakain ang ating mga kalaban. Pero mayroong isang may sakit dito. Di ko alam kung patay na o patay na yata. Wala na dito, mga ka-farmer. Yung itim. Nalagasan pa rin tayo, ano. Namatay na yung itim? Ah, okay. Ayun. Grabe. So, ayan na. Bago nyo baklasin yan, ha? Close it, ha? Matibay naman, ha? Tapos, susunod, hagdan. Yun. Susunod, hagdan. Ne. Para matapos na. Hindi. Yung parang imagine mo kung paano tayo kukonekta na kung dito tayo magkakaroon ng ano dyan, dito na yung daan. Kasi hindi, di ba sinabi ko sa'yo magkakaroon dyan ng parang platform? Tapos magkakaroon siya ng parang gate, diretso na dito. Hindi na dito dadaan. So, tawidan na lang. Malapit na lang naman kasi medyo malaki ang papagawa ni ate mo na ano eh. Yung abang natin na ano. Hindi pa naman yun, pero abangan na natin ang poste para pag may tubig, may poste na. Hindi na tayo mahirapan. So, yan po yung mga, ano sabi ni Bebe, hindi pa naman ngayon, pero magpaabang na ng poste. Kasi mahirap nang magbaon ng may tubig na. Kasi syempre kung maglalagay na po tayo ng isda, kailan na naman yan ano, di ba? Taon na naman ang bibilangin natin. So, kung wala na namang hito, matatagalan na po tayong mag ano, hindi na tayo magdi-drain halos. So, ayun po yung ating gagawin. Kaya ayun yung hagdanan dito paakyat kasi kailangan po naaakyat mo talaga. Kung gusto mo talagang mag-training ng kalapate bilang isang, di ba?
Pastime. <laughs> Eh, makakaakyat ka dapat para ini-stick mo sila para, alam mo yun, makakaakyat ka. So sabi ko, hagdanan, akyat ka dito sa taas. Matibay naman daw to, sabi ni Junjun. Kaya nga pakan talaga. So ayun po, diretso na yan, tawiran na. Kung gusto mong umakyat, makakatawid ka na. Hanap-hanap tayo ng medyo project na hindi naman po ano. Gusto ko nga isingit muna yung ano eh. Naku, uling na naman. Sunod-sunod ang bayarin. Ha? Kanino yan? Kay Marvin. Ayan, ilan kaya ito? Dami ah. Dami ko ng uling, wala namang order. Ay, ay Marvin daw. So ayan. Yung gusto kong isingit, naputol na naman tayo. Yung orchid project ko dito sa may bungad sana. Parang gusto ko ding isingit. Ano ko eh, si Nene oh, tumatakbo, hindi nila nakikita. Nako, ayun na. Yung bata. Oh, naglakad na. Oh. May masakit pa yan. Nakagat po siya ng ipis ata o di ko alam kung langgam o anong nakakagat. Namaga yung may hita niya. Kawawa. Pero ayun, masayahin pa rin. Ayun oh, yung orchids doon na project natin. Maganda rin yan. Gusto ko rin mag-ibalik yun eh. Para at least pagbungad, kung mapapabulaklak natin. Fish amino lang. Spray spray. Pero may net po yun mga ka-farmer kasi hindi talaga pwedeng mainit na mainit. Kailangan eh may shade talaga. Tapos yun nga, dilig-dilig ba? Ayun. Isasara ni Junjun to. Ba, overtime na. Tapos, may mga bago akong kalapate. Bigay ni Brother J. Direct. Nandito sila oh. Stress yan, natunog. Okay lang, sandali. Konting taste na lang kayo. Sa labas na yung trabaho. Eto, yung mga bago natin. Ayan oh. Dito ko pinakawalan. Ayan po, yung mga bago nating inakay. Magagandang klase yan. 13 piraso. Ayan po oh. Yan. Malulupit ah. Ayan oh. Mga ano po yan. Gagandang lahi niyan. Ay, may one eye call tong isa. Oh.
Yan, hindi yan. Iba yan. <laughs> Luma na yan. Ito po yung mga bago. Medyo mga ano daw, mga medyo payat ng kaunti. Pero sabi ko, bloodline ang hinahabol natin dyan kasi magagandang klase to. Ibang linyada yan. Mga linyada ng mga galing po yan sa isa sa mga prestihiyosong fancier na nagkakalapate at maraming imported na kalapate dito sa Pampanga. Ayan. So, karoon tayo. We are blessed. Oh? Ah, dito ata binanatan, eh. Ano nyo, oh, mga dugo yan, eh. Di ko po alam kung paano niya nahugot yung itim, eh. Kawawa yung itim. Wakwak yung ano, yung paa. Ayan, oh. Oh, hanggang ngayon, bitbit niya. Sana makarecover. Oh, ayan, oh. Oh. Di ko alam kung gaano kalaki yung damage. Yung kapatid niya, nawala na lang pong bigla. Pero hindi ko po alam ito kung makaka-recover pa. Sana makarecover pa. So, ayan na, oh. Ready ready na po tayo. At ang hinihintay na lang natin is yung mixer. Kaya lang yung mixer po ay wala pa, mga ka-farmer. So, hintayin na lang natin. May mic na rin tayo. Ayan, dalawa yan. So, just in case na may magduduet, nandyan na yung mga stool. Dalawa din. So, ayan. <clears throat> Tingnan natin, sana naman ay maging successful po ito. Hopefully, di ba? Pagdagdag tayo ng ano, konting attraction din. Tapos at the same time ay malay niyo magustuhan po ng ating mga ano, di ba? Mga kakain po sa atin na may live music. Pwede tayong mag-request, kayo na po ang bahalang maghulog sa kanilang tip box para naman eh ganahan, di ba? Any amount will do. <laughs> Ayan. Siyempre, di ba? Eh, so, ayun po. Sana maging successful. Tapos yung baboy natin, ayan, 80 na daw, meron po.
Mukhang record breaking ang ating magiging Sabado dahil reservation pa lang po ng isang grupo, 80 na daw. Kaya ako po yung kinakabahan, si Bebe kinakabahan. Eh sabi ko, ba't ka kakabahan? Eh maghanda tayo. Magdagdag tayo ng tao, magready tayo, mag-prepare tayo ng maigi. So kung ano man ang mangyari, ginawa natin ang best. So magandang ano yan, mas maganda na yan kaysa sa nganga, 'di ba? So naiintindihan naman nila. Sabi niya magdadagdag daw po siya ng kalan para sa sizzling kasi marami pong order na sizzling. Kasi naka ano na po yung mga orders, nakalatag na, kaya medyo mabigat-bigat. Kakain sila ng buong lechon plus yung mga side dishes na order nila like mga sisig, pakbet, no, medyo marami-rami po ang preparasyon namin sa Saturday. Ayun. Tapos si Kafarmer Junior Alaska pa. Ayan. Junior Alaska ang tawag sa kanya dahil galing po ng Alaska. <laughs> Marami din daw sila. So ayun, yung kubo natin eh medyo ano na, taken na yan. Baka ibigay na daw ni Bebe yung dalawang kubo sa 80, talagang medyo hindi na po kakayanin. So kanila na yung malaking kubo na yon. Si Kafarmer Junior, bagay late naman po sila. Eh sa ano na lang, sa doon sa may kainan. Wala tayong magagawa. Yung maliit na kubo, kuha na din yan. So yung mga walk-ins pa. It's Valentine's mga ka-farmer, kaya naman pala araw ng mga puso, di ba? Ka Friday. So baka celebration ay Saturday, kaya paghandaan natin. Magdadagdag din po kami ng mga sizzling plates which kailangan na rin naman kasi talagang nabibiti na rin po kami pag marami. So ayun, ilang kayang uling to? Ayan, 25 pieces daw na uling na naman mga ka-farmer ang nadagdag. So ayan, tinatanggal na po nila. Ayan ang ano. Tapos ito, wala. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ewan ko kung a-approve kay Commander na habang naghihintay kami na magtigas, may activity man lang kami. Kasi wala na talaga. So ito, dito oh, ayusin namin. Ako, may mga mabolong nalalaglag ah. Hindi pa po season dito sa amin. Pero may mga nauna kasi na ano, maliliit ang bunga ng mabolo namin compare sa nakita namin doon sa ano, sa Zambales, ang lalaki. Ito, itong part na to, ito dito, ayan. Kahit konting ano lang, itong gilid na to, eh gusto ko sana malagyan ng konting shade. Tapos sa orchids para naman pagpasok, 'di ba? Pagpasok po, medyo May mga bulaklak. 'Di ba? Ayan. Bagay, matagal ko na din po kasing hobby din yan, actually. Alala ko pag nagla-lovebirds kami, nagbebenta kami ni Tox ng lovebirds sa San Fernando pag nagdala kami sa pet shop. Nag-i-invest ako sa mga, ano, alam niyo na, eh, noong time na yun eh, mahalaga na yung 120, 200 <laughs> pesos, di ba? So, yun yung orchids po. Binibili ko din si pati mga roses, yan din ang ano, bumibili din ako. So, ayun. Doon sa may garahihan ng papuntang Arayat, marami doon. Ayan dito mga farmer. Sana. So ayan ano, gusto ko palang batiin ng belated happy birthday kay Tito Willie Solis. Ayan. Shoutout na rin kay Tita Corazon Solis. Hello po sa inyo. At happy happy birthday kay Tito Willie Solis. Ayan. Kay Ate Ning, syempre, belated happy birthday ulit. <laughs> Baka hindi niyo napanood, binati ko kayo nung nakaraan. So ayan, happy happy birthday po ate. And maraming salamat sa buong suporta po ninyo sa aming pamilya. Ayan. Tapos meron palang nag-aalaga ng itik dito. Baka pwede tayong makahingi ng itlog. Bibili tayo ng itlog mga farmer. Gagawin nating itlog na salty. Ayan. So, ayan si Kongkong. Sabi ko daanan niya yung nagpapastol ng itik doon at malay natin makadiskarte tayo kahit 100 pieces. Gagawa tayo ng itlog na maalat. Yung maalat, yung itlog talagang maalat mga kapar, wala kang mabili dito. Minamadali kasi yung gawa nila. Parang nilaga lang eh. Hindi mo maramdaman man lang ng salted egg talaga, di ba? Kasi dapat noon 18 days talaga siya, mga farmer. 18 days, mga sabi mo 16 to 18 days na 50-50, 50% na asin, 50% na putik. So yun, nahalo mo, ibabalot mo ngayon doon yung itlog. Tapos i-stock mo ng 16 to 18 days. At yun talagang maalat-alat na. Yung iba kasi 12 pa lang hina-harvest na nila. So kulang pa po yung alat. Oo, ayun. Ayun na, okay na. Nakabox na po yung ating project dyan. At pinto na lang. Pinto na lang po ang ilalagay ni Junjun. So, ayun. Tapos, ano pa ba? Ang ating ano. So, yan, kinakabahan po ako kung ilan ba ang aking ihahandang lechon. Alanganin naman po pag dalawa, no? Oh, tingnan na lang po natin. At sa mga gusto pong magpunta ng Sabado, abisuhan nyo na po kami kung medyo marami kayo kasi baka po maubusan tayo ng lechon. Ayoko namang po mag-prepare ng baka mamaya, 'di ba? Sakto lang talaga. So, Pakiabisuhan na lang po kami dahil para mapaghandaan natin kung ilan ang iluluto, ano. So, ayun po. At maraming maraming salamat. Ayan, abangan nyo. Set up na tayo ng <coughs> live music. So, hopefully ay ano, maging okay naman. So, ayan, maraming maraming salamat at magandang buhay.